Hanggang saan nga aabot ang four days at three nights mo na leave? Hey mga pengyo, ako nga pala si Abby, O F W dito sa Taiwan. Ngayong araw nga pala guys ay flight namin papuntang Hong Kong. Nag-D I Y nga lang pala kami guys. At ako nga pala ang gumawa ng itinerary namin. Nag-book nga pala kami ng ticket namin sa trip dot com. Marami kasing mga murang ticket dyan guys. At nag-book nga rin kami ng aming hotel sa Klook guys. Remind ko lang kayo guys, kung nagpa-plan kayo na mag-travel sa Hong Kong at Macau, i-book nyo na lahat ng attraction na gusto nyong galaan. Nasa Klook lahat yun guys. So pagdating nga pala namin ng airport guys, inayos muna namin yung maleta namin kasi kailangan na namin mag-check-in. So ito nga pala guys yung hotel na binook namin, Rambler Garden Hotel. Kaya pala yan yung hotel na binook namin kasi sobrang lapit niya lang sa Disneyland at malapit lang din siya sa M T R station. Bali pala guys, sasakay lang kayo ng bus papuntang Tsing Yi Station. Kasi sa station na yun guys is nandun na yung sakayang ng train papuntang Disneyland. So bali pala guys, ang saya-saya namin guys kasi nakalagpas na kami ng immigration. Pwede na kami mag-post. Charis! Bali, ang oras nga pala guys ng flight namin is eleven fifty-five A M to one fifty-five P M. Ang pangit nga pala ng bakasyon namin guys sa Hong Kong kasi naulan. Pero thanks God pa rin kasi pagdating namin ng Hong Kong is tumigil na yung ulan. So ayan na nga guys, nandito na kami sa Hong Kong. Oh my God, sobrang excited namin guys. So pagkalapag nga pala namin sa Hong Kong guys is dumiretso na kami sa immigration. Sumakay nga pala kami guys ng train. Pagkalagpas nga pala namin guys sa immigration ay kinuha na namin yung mga bagahe namin sa labas. Natutuwa nga kami guys dito sa Hong Kong kasi yung mga maleta namin is ayos na ayos talaga yung pagkalagay. So pagkalabas nga pala namin guys ng airport is sumakay na kami ng bus papunta dun sa hotel namin. Bus number A thirty-two nga pala guys yung sinakyan namin papunta dun sa hotel na bababaan namin. Bali, ito nga pala yung day one itinerary namin guys. Basahin nyo na lang guys kung gusto nyo magstay din dyan sa hotel na yan para hindi na kayo mahirapan sa mga M T R station. Magkakalapit lang dyan. Bali, ang una nga pala namin guys ginalaan nung araw na pagdating namin is pumunta kami sa Avenue of Stars. Bali, alas singko na kasi kami nakarating ng hotel namin. Tapos yun, six thirty umalis kami ng hotel, nagpahinga kami saglit. Yun, simula na ng tour day one dito sa Hong Kong. Bali, sasakay kasi kami ng ferry boat dun sa Victoria Harbor. From Tsing Yi Station, dun kasi kami sasakay ng train papuntang Tsim Sha Tsui. Wala nang sasayanging oras, basta susulitin namin yung pagstay namin dito sa Hong Kong kasi sobrang limited lang yung time namin. Kaya sulit-sulit talaga guys. Kaya kayo guys, ano pang hinihintay nyo? Arat na! Charis! Feeling! <laughs> So bali, nandito na nga pala kami guys sa Tsing Yi Station. Papasok na kami sa M T R station nila guys.
Guys.
Grabe guys, nung pagdating nga pala namin guys dito sa Hong Kong guys is nagkaligaw-ligaw kami. Di kasi namin alam yung mga way guys. Talaga nag-D I Y lang talaga kami.
Grabe, dapat talaga marunong ka gumamit ng Google Map. Kung hindi, naku, naku talaga, maliligaw kayo guys.
Grabe.
Grabe, napaproud talaga kami guys sa sarili namin kasi nag-travel kami ng Hong Kong nang walang ano, alam-alam. Talaga D I Y lang talaga. Google Map is the key talaga guys. Yun nga pala guys, is muntik na kaming malate sa sasakyan naming ferry. Buti na lang talaga nakahabol kami. Five minutes na lang aandar na yung ferry. Pero pagdating namin guys, grabe ang ganda ng view. Grabe yung gutom namin guys, di namin expect yung pagkain, ganun pala. Hay nako. After nga pala namin sumakay ng ferry guys, hinanap namin yung kamay ni Jet Li at ni Jackie Chan. Ayan guys, oh, nakikita nyo ba? Ganyan pala yung kamay ni Jackie Chan, punggok din guys. Charis! After nga pala namin gumala sa Avenue of Star ay nag-take out lang kami ng pagkain sa McDo at umuwi na kami. So abangan nyo guys yung aming day two sa Hong Kong Disneyland. Thank you for watching. Bye!